Network News.
Mga estudyante naman sa Cabanatuan City nag-uwi ng ginto sa World Robotics Olympiad Asia Pacific Open Championship twenty twenty-five at tinalo ang dalawampu't apat na bansa. Detalye mula kay Radyoman Ace Blanca, R M N Nueva Ecija.
Nag-uwi ng gintong medalya ang grupo ng mga kabataang innovator mula sa Cabanatuan City matapos magwagi sa World Robotics Olympiad Asia Pacific Open Championship twenty twenty-five na ginanap sa Pasay City. Ang koponan na kilala bilang Robotics Catalyst ay binubuo ng mga estudyante mula sa Top Link Global Colleges sa Cabanatuan City. Nakamit ang first place award itong Future Innovators at Best Team Award para sa kanilang proyektong tinawag na Project Francis. Ang Project Francis ay may meaning na Futuristic Robot for Assisting Navigation, Care, Interaction, and Support ay isang home assistant robot na idinisenyo upang makatulong at magbigay ng proteksyon sa mga miyembro ng pamilya sa loob ng tahanan. Kabilang sa mga kakayahan nito ang pag-detect ng usok, pagsusuri ng pagbabago ng temperatura, pag-monitor sa water level tuwing may pagbaha at pagpapadala ng alerto sa pamilya at lokal na otoridad. May kakayahan din itong magpaalala ng pag-inom ng gamot at pang-araw-araw na gawain pati mag-charge ng mobile phone. Ang robot ay solar-powered upang maging mas praktikal at matipid sa energy. Batay na rin sa presentasyon ng koponan, ang Project Francis ay idinisenyo hindi lamang bilang entry sa kompetisyon kundi bilang isang praktikal na technology na makakatulong sa kaligtasan at pang-araw-araw na pangangailangan ng pamilya. Nakatakdang ipagpatuloy ng koponan ng pagdevelop sa Project Francis upang mas mapabuti pa ang performance nito at mapalawak ang posibleng paggamit sa mas maraming tahanan sa hinaharap. Tinalo ng mga estudyante ng Top Link ang mga kalahok mula sa dalawampu't apat na bansa. Kasama mo sa R M N Nueva Ecija, Radyoman Ace Blanca, TatakRMN.
R M N Network News.